Oo, hindi.
Kasi pinaparadahan ho kami ng mga...
Alam, oh, hindi, naintindihan namin.
Oo, kaya gusto kasi sir,
Naintindihan namin yan, na-explain. Ganito po yan, ma'am. Kasi under ng,
wala naman siya sa sidewalk eh.
no, no, no. This is government controlled area. Ang malalakbay kasama pati we have to protect yung pati consumer ninyo. Kasi possible dito, pwedeng makadulot ito ng pwedeng makatisod or makakos ng danger sa public. Kaya siya namin pinagbabawal. Naintindihan naman namin kayo. Lagyan natin ng ibang solusyon. Ang isa ko sinuggest, possible, maglagay kayo ng signage dyan.
Naku,
Na, no, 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 no. Ang ilagay ninyo, pag-akyat parking customer only.
hindi, kasi ito diretso sa amin. Hindi, nagpapa-explain ko sa inyo ha.
Lagay ninyo. Okay? Hindi, sige, patapusin nyo kaya muna ako.
Yung, sige, sige. Kasi may signage na kami doon eh.
Oh, yun. Akala ko patatapusin nyo ako. Ha?
<laughs> Oh, sige po.
Ano po ba? Kaya, solusyon eh.
Kuya, hindi nyo kailangan i-video.
Hindi, no, no, no. Transparency yan, no problem.
Eh, ilalagay niya sa YouTube yan eh. Hindi
Hindi ko
No problem
naman
kaya ko kinukuhanan.
po.
Hindi ko kaya ko
nakikipag-away eh.
Kaya, it's transparency sa amin po yan.
kinukuhanan. Sa kanya lang po nakatutok.
Kasi kung nagkakamali kami, eh, open din kami to public. Ngayon sa amin naman, i-request namin is permanent solution. Kaya namin binabanggit ito. Maglagay kayo ng signage dyan na naka-indicate for parking, oh yes, yan ang customer ninyo.
Okay. Okay. Oh, sige.
Ngayon, including the sidewalk, right of way yan. Right of way yan.
Oh.
So kung may pa-park dito, pwede nyong itaboy dyan.
No, okay.
Ngayon, for non-compliance, makaka-encounter kayo matitigas ang ulo. Picturean nyo, i-document natin.
Okay. Pag natapos kayo, explain ako.
Then ibibigay natin sa LGU.
Okay.
Pag hindi nila inaksyonan, definitely pati sa barangay.
Okay.
Okay ang barangay nyo rito, pati yung traffic nila.
Hindi, hindi. I tell you, <laughs> no.
Oo, ngayon hindi, let us, magmi-mediate kami.
I have to be honest. I have to be honest with you.
We are willing to help. Ang gusto lang namin, itama natin yung paraan, ha?
I have to be honest with you. Okay.
Yung paraan na definitely, eh, hindi makakadulot ng danger sa public. Ganun po yun.
Okay.
Sige po, yeah, go ahead, ma'am.
Okay, explain ko sa inyo. Almost every day, may kinukunan akong mga kotse.
Okay?
Pinapadala ko sa MMDA.
Sa amin?
Walang pumupuntang barangay para paalisin. Ano? Sir, nung dati ho, nakabukas yan. Pumarada ho dyan harap ng parkingan ng driveway namin. Yan ho yung driveway namin, yung malaki.
Dapat may, ano,
Alam niyo ano sinabi sa amin nung pumarada? Hindi niyo pagmamay-ari tong driveway na to. Sabi niya, nagbabayad daw siya ng tax. Sabi ko, tatay ko ho, may sakit noon. Sabi ko, anytime na kailangan namin ng emergency para makalabas, paano kami?
tama kayo doon, sila mali doon.
Tapos, nagalit ko, nagwala dyan.
Okay.
Sinara na lang namin yung gate kasi ano silbi namin, ano pang purpose mo pakipagtalo, di ba? Sa taong ayaw umintindi.
Sabi kasi ng korte, ma'am, ano eh, mas mahalaga ang buhay ng tao kung sa ano pa man eh.
Kasi, eh kaso kami naman ho, ang araw-araw kaming yung buhay namin na araw-araw yung na mother ko, father ko, nasa-stress sa mga pumaparada sa amin.
So we have to,
Na, alam niyo sir, yung palengke ho, puntahan niyo, dito, oo, parking namin mismo.
saan ba pumaparada? Sa parking yun. Ayun nga sinasabi ko eh.
Sir, hindi ganito po ah. Pakiusapan niyo rin ho yung mga palengke, maglagay sila ng parking space.
Kasi yung pumaparada sa amin dito, mga pupunta ng palengke.
Ma'am, kung magko-comply sila, dapat nung una pa naglagay sila ng setback para sa inyo.
Wala ho eh, ayaw talaga eh. Wala ho talaga eh.
May parking purposes, may parking.
Ayaw nga nila eh. Kung sana matulungan nyo rin kami kasi sumulat na ako sa LGU, sa MDAP, para sa parkingan ng palengke, wala talaga nangyari.
Hindi. Ma'am, do it in writing. Bigyan mo kami ng kopya rito.
I did po.
Bigyan mo ako ng kopya. Iiwan ko sa inyo yung number ko. Bigyan niyo ako ng kopya ng mga letter na i-forward yung complaint.
Did po.
Sige po, ako mismo ang ano.
Kasi
Kung nagtataka naman ako, sinasabi hindi ina-action. Baka naman wala nakakarating.
wala talaga, wala talaga.
Pinare-receive nyo ba?
Kasi yung ano ha, yung taga-LGU nung una na
Pinare-receive nyo po ba?
hindi kasi unang sulat namin through email kasi 'di ba yung ano, sinabi sa amin nung business permit, oo, ano, wala talaga.
Ah, kaya baka nung pandemic eh, talagang walang action taken. Talagang na-lessen operation ng pandemic.
Wala talaga.
Ngayon naman we're going to a normal eh.
Even
Normal, back to normal eh.
pati kahit po yung barangay, ang barangay ho namin hanggang saan lang kami taga
Ah. Bigyan niyo ako ng kopya ng papel na inano niyo. Pengi ako. Sige, baka makakuha kayo.
Ito yung cellphone ko.
I-ano niyo, bigyan niyo ako ng copy ng papel.
LGU is from the start.
From the start, yes.
Kami hindi eh. Kami ang nadadamay. So dapat hindi na kami galawin. Yung palengke ang galawin yun. Kayo ang humingi ng...
Hindi po. Kaya naman namin inaano ito. Unang-una, pinaglalagyan ninyo is still no longer your property line.
Ayan ang property line namin. Ito yung inano ni...
Yung Ma'am, kung sasabihin niyo sa akin property line niya yan, kayo na may-ari nito. Hindi naman itatayo yan sa may property.
Oo.
O yun. Ha?
Pero kasi, mas i-atras namin yan.
Yung signage nga namin ito na no parking, ninakaw rin eh.
Oo.
<laughs>
Baka naman nakompis ka, hindi ninakaw.
Hindi ho, ninakaw talaga. Ninakaw nila gabi, ninanakaw nila.
Bigay ng barangay yun.
Bigay ng barangay yung gano'n, no?
Nilalagyan ng barangay na no parking, no parking.
Ah, bawal po kasi.
Ninakaw.
Ito nga bawal eh. Ito nga po bawal eh. Yun nga sinasabi ko, ma'am, lagyan natin ng permanent solution. Yun ang nakikita ko solution dyan eh.
Sir, sir.
Maglagay tayo ng signage, informative. Informative signage.
Naglagay na po kami doon. Naglalagay kami ng ano, pumaparada pa rin sila. Nang pumupunta ng palengke.
Wala kasi ako nakikitang nakalagay eh. Nasaan ba? Wala ako nakikita.
Hindi kasi naglagay na nga ho.
Eh, lagay nyo ulit. Tapos huwag nyo tatanggalin.
Eh, pag ninanakaw ho, <laughs>
Doon niya, kaya nga sabi ko sa inyo para hindi manakaw, pintura nyo na doon.
hindi ho, wala talaga. Andito ko sa ang
Eh, tatama natin, ate. Hindi naman kami sumasama.
Ayun ang inaano na Sir Richard na lagyan ng ano ron. No parking sign.
Nagkataon lang na yung nilagay natin dito is way too much ba to your property line. Ngayon yun ang, kasi based on experience, ma'am, marami na kami nakitang ganon. Tulad niyan, naglagay tayo ng informative signage yan, may pumarada dyan.
Hindi, dapat ganito.
Diba, nagkataon dumating kami ngayon.
Gulat na nga, bawal magtapon basura,
Ay,
Sasabihin nyo sa amin,
tatapon.
pwede pa suggest din po.
hindi namin customer yan, pwede kong pahatak yun.
Isang suggestion ko rin po.
Oo.
Magpalagay kayo dito ng MMDA.
Kasi sa totoo lang, ngayon nakita kayo, walang mga nagpaparadahan.
Malinis.
Aaminin ko sa inyo, malinis.
Ganito kasi yan, ma'am eh.
Pero, pag umalis na kayo, pati lahat andyan na.
Ganito kasi yan, ma'am eh. Oo nga. Kung iaasa natin lahat sa MMDA, definitely wala na kaming...
Kailangan may ano. Pero kasi kailangan kausapin niyo yung
Kaya nga po, ma'am,
barangay. <laughs>
pwede po bang hilingin namin, gawin muna natin yung permanent solution na nakikita namin. Sundin muna natin. Pag hindi nag-work out, then fine. Makikita namin mismo, hindi tumatalab. Susolusyonan namin. Sundin niyo muna ako, ma'am. Pwede po ba yon? Yung kasi nakikita kong permanent solution para matanggal natin ito. You put informative sign dyan na maliwanag, na nababasa ng driver, ha? Na bawal. Kasi humihiling na kayo kagad, ma'am eh. Wala pa natin sinusubukan eh. Eh, kung...
Pero kailangan, meron pa rin kayo magbabantay dito pag Sabado Linggo.
Diyos ko naman, ma'am.
Parang ginawang ano,
Hindi lang naman kayo tatrabahuin namin.
Kuya, gagawin ko.
Operations kami.
Kuya, hindi, ganito lang.
parang ginawang guard ng ano, MMDA.
Sandali, sandali lang po, sandali lang.
No?
Ngayon, pupunta kayo dyan sa may 7-Eleven sa Mercury. Tanungin niyo lang ko yung mga nakaparada kung saan pumunta.
Ma'am, way too much na tayo. Sinasabi ko lang, solusyonan natin ito sa lugar.
Huwag ho kayo magalit. Inaano ko lang, hindi ko sinasabi ito lang.
Eh, sige po.
Sa kami lahat po kaming establishments, yun po yung problema talaga.
Kaya nga po, ma'am, sinasabi ko na nga yung solusyon niya. Ayaw nyo ba subukan muna? Informative sign para kami, ma'am, ma'am, wait, wait, wait.
Kasi, sir, ganito lang. Sandali kasi huwag kayo magalit.
Para kami, makatulong kami doon sa may property line ninyo. Pag nakita namin, kasi tulad kami, mama, bago kami mag-implement ng hulihan, definitely, kailangan meron munang informative sign.
Pag naglagay kami ng ganyan, okay lang yan. Nakaharang, yung ganyan, yung kamukha kay Ablaza, okay lang yan.
Ang tawag nga po dyan, ma'am, A-frame, bawal nga po iyan.
Pero sa gabi, pwede kami mag-akit ng...
Violation po sa PD 1096. Paano natin i-correct?
Hindi. Kaya po, kunwari gabi, pwede kami magtaas ng ano para hindi kami maparadahan sa gabi.
Gusto nyo, ayaw nyo paparkingan ito?
Oo.
Ayaw nyo?
Hindi.
Itaas nyo yung flooring. Taas nyo yung flooring. Wala nang rarampang sasakyan doon.
Meron pa rin.
Ha?
Oo.
Ano, bulldozer?
Hindi kuya, yun oh. Inaakyat na siya yun oh. Yung mataas na yan, inaakyat nila dyan.
Ay, mababa pa uya. Taas nyo pa.
Ano, parking na nga eh. Makita mo kami. Dati papa ko emergency eh. Saan pa namin hinanap yun sa palengke, dyan sa sidewalk nakaparada ha.
Naghihingalo tatay namin nun.
Nagiging ano. Hindi na nga umabot sa ospital.
Lagyan nyo nga kasi nung sinasabi ko, ba't tayo nyo subukan? Para natin, try natin.
Nasubukan na po namin.
Ha?
Yun na, subukan na namin.
Wala naman ako nakikita eh.
Kaya nga nagsawa na nga eh.
Hindi kuya, hindi, nagsawa na kami. Kaya nga namin tinanggal, ito na naisip namin eh.
Ha? Ma'am, sorry to say, this is part of Mabuhay Lane. Lagi naman namin dadaanan. Ngayon, lumapit kayo sa amin ang gusto namin, solusyon. Ngayon, gusto namin i-correct. Ayaw naman namin na yung nilagay ninyo, eh, ang intention ninyo para for sa inyo. Kaso lang, you are causing danger to public. Kaya namin pinatatanggal. Diba? Ngayon, gusto natin win-win solution.
Di ba? Nagsasuggest kami, pakisundin nyo muna kasi yun ang based on other experience. Mas matagal kami nasa field eh. Ha? Sa dami na nang nalagay namin na gano'n, nakikita na namin. Ngayon, pag may nakita kami ngayon na nakapark, tatanungin namin or lapitan nyo kami, sir, hindi namin customer yan. Kanina pa yan dito. Pahatak natin. Patoto natin.
Kaso sir,
Pag nalaman nila ngayon na may nato na, may nato na. Oh, edi.
hindi naman ho kami 24 oras magbabantay dito.
Kaya nga po, this is part of iikutan namin kahit
Ayan, hindi lang sila 24 oras magbabantay pero gusto nila ang MMDA eh magbantay dito 24 oras.
Wala kayo.
naman kayo, kailangan din tayo matulog.
Walang ano.
Ano eh. Oh, edi.
Hindi naman ho kami 24 oras magbabantay dito.
Kaya nga po, this is part of iikutan namin kahit
Ayan, hindi lang sila 24 oras magbabantay pero gusto nila ang MMDA eh magbantay dito 24 oras.
Wala kayo.
naman kayo, kailangan din tayo matulog.
Walang ano.
Ano eh.
Ayoko nga, ayaw sa tinatanong ko eh.
Ma'am, ayaw nyo ng solusyon.
Hindi ako nagiging pilosopo.
You have to remove this right away. Matutulungan ko kayo sa mga tao. Patanggal mo na yan.
Teka, gusto mo, saan mo ilalagay? Para hindi kami magulo.
Patatanggal ko, bababalik ko sa inyo kasi this is no longer your property line.
Saan ho ang property line namin?
Saan ang property line nyo?
Kaya nga tinatanong ko nga kayo.
Ako, alam kong basahin.
Saan ho?
Kayo, nasaan?
Alam namin ito nga eh.
Hindi, mataas na po yung man.
Kasi ano eh, nakikipag-usap naman kami
Hindi.
Eh, tinatama namin.
maayos eh.
Alam nyo, ma'am, we are creating solution. Ano raw sabi ng ano nyo? Gumagawa tayo ng solusyon eh.
Kaso nga ho, yung solusyon na gusto nyo, nagawa na namin dati.
Hindi solusyon yung nakikita. Ano ba gusto nyo solusyon? Ito.
Wala naman
Itong nagkokos ng danger to public.
ano ang danger dyan?
Ma'am, pag may naglakad dito, nadapa, pagagamot nyo.
Ilang taon na andyan niya, wala pa naman kasi alam nila.
Naku, ma'am. Patanggal mo, ibalik na lang ko sa kanila. Sige, tol, susunod na lang kami. Ayaw nyo na, ano eh, nilalagyan natin na solusyon. Tanggalin nyo, tapos balik nyo sa kanila.
Ayan, tatanggalin na to.
Hindi po.
Sige, tanggalin nyo.
Ganito ang gawin nyo mamaya dyan, ha? Bibigyan ko kayo ng solusyon dyan. Teka lang, picture lang ko lang to. Saka na tayo tumanggap ng solusyon. Kaso tayong bawat, tama pa lang.
Ayan, tanggal na.
Gawin nyo, maglagay na lang kayo ng temporary na pag may tatakpan, di pwedeng ditanggal. Yun ang isa. Pangalawa, i-request nyo. Kaso lang nakita ko na yung napakalabong ibaba nito.
Sir, hindi, sir, ito kasi, yung drainage niya, galing po dito sa loob.
Dati, hindi no, drainage yan dito yan. Dito yan, dito yan. Para dito po yan.
Apo.
Karsada po yan.
Hindi, ito po.
Oo nga, ibig ko sabihin, drainage ng karsada yan. Pang commercial yan, hindi yan pang inyo lang. Ayun ang takip po, nasa karsada. Ito yan yan. Pangkabuuan niya. Ngayon, yun ang isa ko nakikita. Ang isang possible dyan, pwede rin kasi bitin eh. O, ang isang option, yun ang una, ditanggal. Pag may pumasok na dyan, tatanggalin ninyo. Ha? Butas-butas yun, definitely. Yun ang isa.
O pangalawa, subukan nyo lang. Possible din naman yan. I-request nyo to, ibababa ninyo, pabababa nyo, request nyo.
Ah.
Ang pwede mag-comply dyan is the DPWH. Ibababa nila yan, lalagyan dito ng parang mga screen na gano'n. Passable na rin siya. Eh, i-justify nyo lang na driveway.
Yes, sir.
Ile-letter nyo. DPWH. Sa DP. Tapos bigyan mo kami ng kopya sa MMDA para ano.
Pwede ba sir na kami na lang ang aayusin namin? Lalagyan namin doon ng yes sir, sa MMDA na mismo.
I-clearance nyo. Kaya kayo susulat, i-clearance nyo. Para, no. Sa DPWH to.
Ah, DPWH na.
Kasi sila magkocontact yan. Sulat nyo. Pwede rin yun. Copy furnish, MMDA, copy furnish, DPOS. Ngayon, ang i-justify nyo sa letter, ang ilagay ninyo, driveway.
Yes, sir. Ah, yes.
Yan ang importante dyan, yung driveway.
Sige sir. Kaya ano ko na lang sa DPWH.
Opo, yun ang isang solution dyan. Permanent pa, permanent solution yan. Kasi hanap buhay nyo na yun eh.
Yes. Yes, sir.
Yun ang permanent.
Saka sir, pagka hindi namin ginawa ng paraan.
Kayo, presidente.
Yes, sir. Pag hindi naman namin sir ginawa ng paraan, mawawasak yung mga pangilalim ng...
Tama, tama. Alam naman namin. Kaso lang ha, eh, still, ito kasi is road right of way, violation ito na.
Oh, yes. Naintindihan ko naman sir yun. Kaya nga, yung mga possible na...
Pansamantala, ha, gawa muna kayo ng ano, yung natatanggal.
Yes, sir.
Gawa muna kayo ng natatanggal.
Dati kasi sir, yung bakal lang sir talaga, kita nyo lalaki ng bakal na nilagay namin.
Walang simento, baka lang. Ayaw nga eh, sinimento.
Kaya lang sir, ang nagka-problema kasi, pag sa tagal sir, nalulundo.
Kaya kasi yan nilagyan ng ganyan. Protection, unang-una sa tubig, daloy ng tubig. Waterways code yan eh. Tapos pangalawa, siyempre protection yan para sa naglalakad. Kaya meron niyang gutter.
Eto sir kasi, yung mismo dito na nagdadaan sa ilalim, ito yung
Itong drainage dito, boss.
eh sir, ito yung pinaka, ito yung dito na pumapasok sir yan.
Ito box culvert to. Ibig sabihin, nandito ang bilog niyan. Ito. Yan, oh, ito bilog niyan.
Ito, hindi na sir pumapasok doon pataas.
Oo, hindi, talagang dito lahat yan. Pababa lahat yan.
Ito lang sir, ito. Ayan, yung kapraso yan.
Pababa lahat yan. Ang isang option dyan, yung nakikita nyo flat, tapos natin.
Yan, tinatabi.
Kung kayo magpapagawa, much better, mapapadali.
Yes sir, okay, yun na nga sir.
Oo, di ba?
Sa totoo lang sir, pag kami nagpagawa, within
Mas mapapadali, parang ganyan.
1 week lang, tapos siya na sir.
Tama. Tagal na yun.
Kaya lang, ang problema pa, pag ako nagpagawa, kailangan talaga by the book.
I-clearance nyo lang, i-clearance nyo lang.
By the book.
I-clearance nyo lang. Letter lang yan, through letter lang yan, ha?
Yes sir, sir.
O ganun, for the meantime. Sabagay, kaya pa naman dyan.
Yes sir. Kaya lang, yan.
Pagsamantala, ha?
Yes sir.
Sige, salamat.
I-request ko na lang na ano.
Oh, salamat sa inyo.
Yun na lang sir ang...
Maganda. Bigyan mo kami ng copy furnish. Baka makatulong ako sa DP.
Yes sir. Sir, ano ang pangalan niyo?
Richard Apoderado. May number ko. Sa clearing.
Tapos, inform nyo ako, pwede ko patawagan ko.
Ayan, ito na po pala yung presidente nitong JODA, mga katambay na. Jeepney Operator Driver Association. Yan.
841-558.
JODA.
8. Oo, para ano, para baka makatulong ako sa dito.
Yes, sir.
Sir, MMDA clearing.
Ayan.
MMDA clearing. Tapos text mo lang ako, sir. Ha? Tapos, kung wala kayo, iwan nyo lang. Kung sino man ang hanapin ko dyan, bigyan nyo lang ako ng kopya ng ano nyo. Gusto nyo, copy furnish. Papareceive ko dito sa opisina namin.
Sir, ano po sir?
Apoderado, mahaba ho.
Moderado.
Esquivel Apoderado.
Ah, yes, sir.
Ganun ha? Apo.
Yes, sir, sige. Pagka ano, request ko muna siyempre sir sa ano to.
Text nyo po ako. Tapos, black and white lang.
Sa
Address nyo sa DP. Tapos, bigyan nyo ng copy furnish ng MMDA. Pati sama mo na yung kay Elmo, si JJ, DPO. Bigyan mo ng copy furnish.
Kay General.
Ha?
Pati sir sa barangay, sir.
Pwede, pwede. Oh, kay ano, Landay, Marlo.
Pambarangay, kay Martin Landay, Paulo.
Oo. Oo. Pwede, pwede. Tapos malaman ko, ma-fast track natin.
Yes, sir. Thank you, sir.
Sige po, salamat din.
Gawin natin lahat, sir.
Oo.
Ayan mga katambay.
Ito, pasok nyo na sa loob.
Ayan, ayaw nilang pakinggan yung sinasabi ni Sir Richard, no, na pwede maging solution dito. Tapos saka na lang titignan kapag hindi naging effective yung solution, eh doon ulit mag-iisip ng panibagong solution. Kaso yun nga, eh, nag-e-explain pa lang si Sir Richard, eh
Lagay na nga namin yan, namatay tatay ko eh.
ayun.
Dahil nga sa kaparadahan na yan.
Ayan mga katambay, magbabalik ang katambay dito pala. Maraming maraming salamat sa inyong pagsama, pagsuporta at panonood ng Katambay Official Vlog. Again, please like, comment, share, and subscribe. At pakiclick na rin ang notification bell para updated ka. Mabuhay kayo lahat hanggang gusto nyo. God bless everyone and peace out. Sabi niyo pa rin tayo. So ayun no, yung kanina eh parang minsan talaga yung mga sino pa yung mas nakakataas ng buhay, eh sila pa yung minsan mas mahirap kausap, no. So ayun, tingnan nyo naman yung kumpara naman doon sa may presidente ng jeepney, no. Tapos yung sa isa pang kausap ni Sir Richard, eh parang minsan eh yung ayun nga may mga kaya eh sila pa yung ayaw magpatalo, no. So siguro power trip na rin yung mga gano'n. Kaya ayan. So ayun lang ang aking opinion mga katambay. Wala namang akong inaasama. So ayun, opinion ko lamang po. Nagbabalik ang Katambay Official Vlog.